Oh, good afternoon mga Karylle. Subukan natin ano, subukan ko mag, ano ba yun, magsibak ng panggatong. Kasi ito yung ano, ito yung kahoy na ano, ka, kailangan kong i-mix dito. I-mix ko dito. Oh. Pag nagsalang ako sa chimney, kay ito yung ano, yung hard na panggatong. Yan oh. Madali, hindi madali maano, mataga, pang matagalan ito. Pero ito, itong kahoy na ito, ano ito, mabilis lang parang ano, papel. Kaya, kita nyo ito oh, subukan ko. Kasi, gusto kong pakita na kaya ko itong gawin. Oh. Kasi paglaki kang probinsya, alam mo itong gawin. Yan. Huwag tayo mahiya na ipakita ang talent. Ho, talent. Oh, di ba? At least alam mo. Pero mga babae dito, pag nanood na nila ito, masyasyak, maano sila. Yan. Kaya, kailangan ko itong biyakin. Subukan ko. Subukan ko ito mamaya. Yan. Wow! Nabiyak na. Ito na oh. Pero hindi masyadong maliit ha. Mga ganyan lang. Oh. Ganyan. Yan. Meron naman din yung machine. Pero gusto ko ganyan. Oh. Diba? Wow. Diba? Biyak na oh. Yan. Pero ito matigas oh. Hirap biyakin. Tapos itong tawag namin ito sa probinsya ito, ito oh, wasay ito, panakol. Yan ang tawag namin. Yan, subukan ko ulit. Yan. Wow. Ito na oh, biyak na. Yan. Kailangan biyakin ko pa yan isa. Yan oh. Ito na oh. Yan na. Pero ito, kailangan din biyakin ko ito. Dalawang ano lang. Yan. So, nabiyak na. Kasi ang ganda ng weather ngayon kaya bumaba ako. Ngayon, twenty twenty-five, walang ano, hindi naka, hindi nakaabot ang snow dito sa amin. Pag maganda ang ano ng snow dito, hanggang dito sa baba ng bahay namin sa kalsada, yan. Kaya Ito, biyakin ko naman ito. Kasi, yan yung matigas. Wow! Oh, ang hirap ito biyakin ah. Manipis lang pero ano, ito ang tawag nila na ano, yan yung talagang ano, matigas na kahoy. Pero pwede naman ito ilagay, pero subukan ko lang ulit. Kung mabibiyak ko yan. Naku, ito oh, sobra. Sobrang tigas. Hindi gaya nito. Hindi gaya nito, oh, madali lang. Kaya kailangan kasi imimix ko nito at saka yan. Yan. Maraming salamat sa panonood, mga karis.